On! Saka isa rin. Tanggal ang sumpa. Oh, pre, bugaong.
<laughs>
Bugaong in the house.
Ay.
Morning, mga kausaan. Fishing na naman tayo. Today is June eighth, twenty twenty-four. Balik tayo doon sa spot. Time check, eight forty-three. Lalakad lang kami. Papunta doon sa spot. Ah, dito. Ah, tatawid kayo dito.
Ay, biker oh.
Yun.
Biker.
Oo. Oh. Na-overpass nila. Oh. Kami ang ginagawa dito. Ayan. Pinapaganda nila. Ay, pinakang ano nila, fishport. Up na tayo. Relax muna. Habang hinihintay. Dami dun, oh. Ayun, dito na kami, oh.
Siguro sinabi, bawat kung tayo dumikit sa kanya.
Daming angler dun. High tide ngayon. Dito kami. Pwesto. Ito yung pain namin, oh. Hibi. Tapos, yung ginawa naming harina na may kasamang ano, alamang. Harina may kasamang alamang. Ayan. Sana makaano na kami dito, makadali na kami dito. Daming tao dun, oh. On! Saka isa rin. Tanggal ang sumpa. Oh, pre, bugaong.
<laughs>
Bugaong in the house.
Ayos ah, nakadali rin ah.
<laughs> Picture na, pre. Thank you. Bugaong in the house.
Sige, okay na.
Release natin, release. Release.
Huwag ka malikot. Tatanggalin ko. Okay. Mamamatay ka. Tanggalin mo. Buka mo yung bibig mo. Sira ulo. Uy. Release natin.
Sige.
Oh, bye-bye. Oh, bilis na wala.